Parang napaka-contradicting na itong statement na ito na itong si Sara Duterte. Di ba una na niyang sinabi na gusto niya ng bloodbath dito sa gagawing impeachment trial. Pwedeng sabihin natin na yun naman ay figurative speech lang, hindi talaga literal. Pero kasi nabibitawan yun ng mga taong, yung mga ganong klaseng figurative speech ay nabibitawan ng mga taong. Ang laman ng utak ay gulo, ang hanap ay away. So ganyan, sabi nga ng ilan, sabi nga din ni former Senator Leila de Lima, napaka-uncivilized na itong statement na ito ni Sara Duterte or siya mismo, napaka-uncivilized niya. Sabi naman ng ilan, ito ay hindi magandang halimbawa para sa mga kabataan. Dahil kahit papano, marami-rami ring mga kabataan ang umiidolo dito sa isang ito na mukhang medyo kakaiba na talaga ang kinikilos mulat sapul pa. Ngayon, lalong tumitindi lang yung kanyang galit sa sarili, kaya gusto niyang idamay ang mga taong itinuturing niyang kaaway. Madali siyang makahanap ng kakampi, oo, pero mas madali siyang makatagpo ng kaaway. Yun yung masaklap. Sabi niya, wala akong expectations of acquittal or guilty verdict. I am already at peace. Oh, talaga ba? Hindi ka nagwo-worry dito? <laughs> Or baka naman already at peace ka dahil trinabaho mo na. Kung tutuusin kasi, kung titignan niyo po, mukhang nadagdagan ang kanyang mga kaalyado. At napipinto pa nga po yung kuno ay pagbuo ng Duterte Bloc sa Senado. Ang lala, no? Ang lala. Ang mga lawyers, full throttle na ang preparations for the impeachment. Marami silang alam na sa batas as a legal recourse for their client. Sinasabi ko na rin talaga sila. Sinabihan na niya daw. Really, I truly want a trial because I want a bloodbath talaga. So yan, at peace ka. Pero ang gusto mo ay ganitong klase ng laban. Sabihin na natin, figurative speech. Gusto mong lumaban ng matindi. Pero kasi ang kalaban mo dito, sarili mo eh. Wala ka namang kalaban dito. Kung tutuusin, ang kalaban mo dito ay kung kaya mo na tanggapin yung accountability na sinasabi. Kaya mo na tanggapin na ikaw ay nagkamali dahil yung mga ebidensya, overwhelming evidence, ay siguradong, siguradong yun ang makikita ng taong bayan. Kaya nga ngayon, mas marami sa mga kababayan natin ang naniniwala na dapat kang ma-impeach.